Dito sa Hong Kong, madaling umutang sa bangko rito. Ang gagawin mo lang, pupunta ka sa bangko, dadalhin mo yung passport mo, kontrata mo, ID mo, and then hahanapan ka ng referral ng dalawang tao. So, makakautang ka na ng mga worth 200,000. Napakadali lang dito mangutang. Yan, kaya advice sa mga pupunta ng Hong Kong at saka sa mga baguhan sa Hong Kong, mag-iingat at mag-iingat kayo sa pakikipagkaibigan kasi madami na ditong nangyari na ginamit yung passport nila, ginamit yung pangalan nila, tapos yung pala eh alis na ng Hong Kong, hindi na nagpakita, na-terminate na. So napakahirap sa mga domestic helper natin na nabibiktima ng mga ganong modus. Kahit pa kaibigan mo na sila ng matagal, basta pagdating sa pera, mahirap pagkatiwala na gamitin yung kesyo, gagamitin yung pangalan mo kasi ganito, emergency, wag na wag kayong papayag kasi kayo ang malalagay sa alanganin. Mayroong nangyayari yan guys na ginamit yung pangalan, siyempre, pangalan niya, so siya yung hahabulin ng bangko, tatawagan siya, tatawagan ng tatawagan yung sa bahay ng amo, kaya mayroong na-terminate, tapos siyempre, ayan, mawawalan ka ng trabaho ng dahil sa pagtitiwala mo sa maling tao. Kaya yan ang ingatan dito. Di baling mangutang ka, sarili mo ang gagamit. Wag na wag mong ipapagamit yung pangalan mo sa ibang tao kasi marami nang nangyari na nagbabayad sila ng utang na hindi naman nila nagamit kasi nagtiwala sila sa tao, tapos yon iniwanan, na-terminate. So maraming pwedeng mangyari kaya mahirap magtiwala dito. Mayroon nga nangyari na sa sobrang depressed niya sa ano, nagpakamatay ng dahil sa mga utang-utang na yan. So madali lang dito mangutang sa Hong Kong. Kaya yung iba, magandang gamitin yung pangungutang kung mayroong mga project. Kaya nakakapundar yung ibang mga OFW rito sa Hong Kong dahil sa maganda yung intensyon ng pangungutang. Mayroon namang mga nababaon sa utang dahil na uuwi ng Pilipinas mangungutang. Tapos gagastusin pagbakasyon, pagbalik sakit ng ulo ang bayaran. Kaya yun ang pangit sa mga ibang hindi marunong gumamit kung paano mangutang. Maganda mangutang guys, pag gagamitin natin sa isang project na makikinabang tayo, pakikinabangan natin. Huwag lang sa Mangungutang ka ng dahil uuwi ka, magbabakasyon ka, tapos gagastusin mo doon. Pagbalik mo dito, sakit ng ulo mo, babayaran mo ng ilan, kung halimbawa ang pinakamatagal dyan is isang kontrata, isipin mo yon, nagbabayad ka ng ginastos mo, tapos trinit mo lang, tapos nagbabayad ka within 2 years sa buong kontrata mo, nagbabayad ka, eh magkano lang yung sweldo ng mga domestic helper natin dito? Halimbawa na lang, ang sahod dito is 36,000 pataas, ganyan. 36,000. Eh kung may loan ka, may kaltas kang halimbawa, mga nasa 15,000, eh magkano na lang matitira? Kaya, yun, advice sa mga nagtatrabaho dito sa Hong Kong, mag-iingat kayo and then gamitin nyo sa maganda yung ano, yung mga nilo-loan nyo. Kasi mayroong mga nangyayari yan guys na mangungutang sa bangko tapos magbabakasyon, syempre may gagastusin doon. Pwede ba naman tayo magbakasyon ng hindi tayo gaanong gagastos? Yun ang wise na pagbabakasyon.